Umiinit na ang Hollywood Award season at lahat ng mata ay nasa Golden Globes ngayong taon. Ang isang pelikulang pinagkakaguluhan ng lahat. Ang surreal, genre-defying musical na Emilia Perez, isang nakakatakot na narco-thriller na sumusunod sa hindi kapani-paniwalang paglipat ng Mexican drug lord sa buhay bilang isang babae. Ang matapang at groundbreaking na pelikulang ito, na idinirek ni Jacques Audiard, ay nagtagumpay sa season ng mga parangal na nakakuha ng hindi pa nagagawang 10 nominasyon, ang pinakamarami para sa isang musikal o komedya na pelikula sa Globes. Starring the incredible transgender actress Karla Sofia Gascon as the title character, Emilia Perez is not just redefining narratives in cinema, but also breaking barriers with the powerhouse performance from Gascon. At huwag nating kalimutan ang mga co-star na sina Selena Gomez at Zoe Saldana na parehong nakakuha ng mga nominasyon para sa kanilang mga natatanging tungkulin, tulad ng sinabi ng Deadline's Pete Hammond, ang malayong paborito dito ay dapat na si Emilia Perez. Sa pamamagitan ng internasyonal na apela at nakamamanghang sweep sa European Film Awards, ang pelikulang ito ay handa ng gumawa ng seryosong pagtakbo para sa Oscars sa Marso. Nagsimula ang paglalakbay sa Cannes, kung saan nanalo si Emilia Perez ng prestihiyosong Jury Prize na minarkahan ang lugar nito sa pandaigdigang yugto. Ngayon, na may mga nominasyon para sa Best Director, Best Screenplay, Best Original Song, at higit pa, mabilis na naging top contender ang pelikula para sa mga nangungunang parangal ng Golden Globe, pero hindi lang si Emilia Perez ang nakakabaliw. Ito ay nasa isang mainit na kompetisyon kasama ang ilang mabibigat na hitters, kabilang ang Broadway musical adaptation na Wicked na pinagbibidahan nina Ariana Grande at Cynthia Erivo. Mangunguna ba si Emilia Perez o kukunin ni Wicked ang korona? Bagamat nakakuha si Wicked ng maraming nominasyon, kabilang ang para sa Bubbly na Glinda ni Grande at ang iconic na Elphaba ni Erivo, maaaring magkaroon ng kalamangan si Emilia Perez, salamat sa mga groundbreaking na tema at makapangyarihang performance nito sa kategoryang Best Actress. Kalaban ni Gascon ang matinding kompetisyon, kabilang sina Erivo at Anora star na si Mikey Madison. Sa napakalakas na pagtatanghal, ang kategoryang ito ay maaaring pumunta sa anumang paraan, at hindi namin makakalimutan ang The Brutalist at Conclave, dalawa pang malalakas na contenders ngayong taon. Parehong nag-aagawan ang dalawang pelikula para sa Best Drama Award, kung saan ang The Brutalist ay nakakuha ng 7 nominasyon, kabilang ang isa para sa paglalarawan ni Adrien Brody ng isang Holocaust survivor. Ang Conclave ay malalim na sumabak sa high-stakes na drama ng Simbahang Katoliko na pinagbibidahan ni Ralph Fiennes.
Ang matinding papal drama na ito ay may 6 na nominasyon, kabilang ang Best Actor para kay Fiennes. Ang Golden Globes ngayong taon ay tiyak na nagpapataas ng ante sa mga internasyonal na pelikula at mga sumisikat na bituin na nangingibabaw sa mga nominasyon. Ito ay humuhubog upang maging isang hindi malilimutang gabi. Ang komedyanteng si Nikki Glaser ang magho-host ng gala sa Beverly Hills, na magdadala sa kanyang matalas na katalinuhan at pagpapatawa sa isang gabing puno ng kinang, kaakit-akit, at matinding kompetisyon, dahil malapit nang maging live ang mga balota ng Oscars. Ang Golden Globes ay nakatakdang maging pangunahing tagapagpahiwatig kung sino ang mag-uwi ng ginintuang rebulto sa Marso. Itutuloy ba ni Emilia Perez ang paghahari nito, o isa pang contender ang aakyat sa tuktok? Manatiling nakatutok habang umiinit ang panahon ng parangal. Huwag kalimutang mag-like, magkomento, at mag-subscribe para sa lahat ng pinakabagong update sa Golden Globes at ang karera sa Oscars.